So ayan mga idol, area na tayo. Ayan. Okay. Ayan, sana dawihan ulit tayo. Kasi kahapon idol, dalawang dawi natin, isa lang yung natin sampa. Sana ngayon ay uh, pagbigyan ulit tayo. Ah! Okay. Ay mga idol. Alright. Narinig din tayo. Ah! Ano mga idol? Okay, mga idol, area ulit tayo. Okay, mga idol, abang-abang na lang ulit kayo. Pagkadawihan tayo. Idol, mga idol. Alright! Alright! Isa pong mapagpalang araw sa inyong lahat mga idol. Ayan, lalong-lalo na po sa ating uh, mga O F W. Ayan, lagi po kayo dyan mag-iingat mga idol. At uh, siyempre dito po sa kapula ng ating bansa, Luzon, Visayas, Mindanao, ay isa pong mapagpalang araw sa inyong lahat mga idol. Ayan, at uh, isa pong uh, mapagpalang umaga sa ating lahat. Ayan, nandito naman tayo idol sa ating hanap buhay. Ayan. At uh, sana ay uh, pagpalain tayo sa araw na ito. So ayan mga idol, abang-abang lang po kayo at uh, mamaya-maya area na rin po tayo ng ating pamalakaya. Okay? Alright! So ayan mga idol, area na tayo. Ayan. Okay! Ayan, sana dawihan ulit tayo. Kasi kahapon idol, dalawang dawi natin, isa lang yung ating sampa. Sana ngayon ay uh, pagbigyan ulit tayo.
Tuloy tayo ngayon. Tuloy, tuloy tayo ngayon. Alright! Na! Pamorning eh! Pamorning dyan! Pamorning! So ayan mga idol, abang-abang lang po kayo pagkadawihan tayo. Wala pa nagpamorning mga idol, walang nanghiklas. Oy! Tirahin na dyan! Tira! Tirahin na yan! Wala pa rin natira mga idol. Sana ay uh, dawihan tayo para makabawi man lang. Tanghali na, wala pa tayong huli. Sana makadali para may pambawi-bawi. So ayun mga idol, abang-abang lang po kayo. Pagkadawihan tayo. Wala pa rin nakakita sa pamain. Wala pa rin. Wala pa rin. Wala pa rin dumawi mga idol. Yan, kasama ko dito, idol, si Kalalay. Wala pa rin. Wala pa rin daw siyang dawi. Grabe, tumal talaga na dawi, idol. Tumal. Magkahuli lang tayo ng isang piraso, idol. Ayos na. Magkabawi lang sa konsumo para may pambalik. Tanungin natin si Kalalay kung may huli. Yee! Wala na! Wala. Wali daw. Wali. Wali daw. Ayan yung bangka ni Kalalay mga idol. Oh. Nakikita niyo ba mga idol? Bangka ni Kalalay.
Yun, sa likuran natin. Wala pa nang huli. Quits, parehas, parehas. Yan, abang-abang lang kayo mga idol. Baka dawian tayo. Yun. Sabi mga idol. Alright. Narinig din tayo. <laughs> Sana masampa. Sana ibigay sa atin. Para may huli na. Sana ibigay. Para okay pa sa alright. Makabawi man lang sa konsumo. Oh. Maliit lang siguro idol. Hindi man nagkalaban. Maliit lang siguro. Pero mabigat. Alright. Yun. Hindi na pumalag. <laughs> Hindi na pumalag. Yun. Up. Ah. Alright. Nice. Woo! Thank you, Lord. Thank you. Thank you so much. Ah. Ah. Right. Mga anim na kilo siguro mga idol. Maganda pagkasabi tayo. No? Ayos. Okay pa sa alright. Yee. Ay. Thank you, Lord. Thank you. Oh, tanggal kagad yung kawil. Tandahan kay matalas ang ngipin. Alright. Ah. <laughs> Nice one. <laughs> Oh. Okay, alright. May pambawi na rin tayo mga idol. Ah. Eh. Akala ko malugi na talaga tayo mga idol. Kasi ang oras natin ay mag alas onse na. Mula kaninang umaga. Ay. Yan, suklay muna natin kay nagulo yung ating pamain. Kailangan natin suklayin. Yan. Kaya may dala-dalang suklay talaga mga idol para pagka nagulo yung pamain ay suklayin para mas maganda tingnan. Alright. Yee.
Ang sinasabing patyagaan lang talaga magpahila mga idol. So ayun mga idol, antabay lang kayo at uh, ayusin ko muna yung aking ano, uh, pagyelo ng isda. Okay, alright. So ayun mga idol, area ulit tayo. Alright, basta okay. Mabait yung tanigin natin mga idol. Hindi pumalag. <laughs> Para sa atin talaga. Naawa siguro kasi tanghali na, wala pa rin tayong dawi. <laughs> Thank you, thank you Lord, thank you. Sana mayroon pa. Mula kaninang umaga, ngayon lang tayo dinawihan. Ang oras ay mag alas onse na. Ayan, sana madagdagan pa. Okay, birahe ulit. So, ayun mga idol, abang-abang na lang ulit kayo. Pagkadawihan tayo. Yun, dami naman mga idol. Dami naman, sana masampa. Dami naman, sana masampa. Sana ibigay uli sa atin. Sana ibigay uli sa atin. Eh, sana ibigay uli sa atin ito. Dito ka na. Katulad ba kanina, mabait. Ikaw dapat mabait din. Dito ka na para mabait ka rin.
Alright! Lesan! Talsik yung ating kalahan, idol. Siguro sa lubong yung dawi. Ah! Woo! Thank you, Lord! Thank you so much! Nakadalawa rin tayo mga idol! Ah! Ah! Aha! Hihi! Alright! <laughs> Oh! <laughs> Nice one naman! <laughs> Yahoo! Thank you! Thank you so much, Lord! Sa blessing, kahit tanghali na mga idol, nakapadalwa naman tayo. Ah! Yeah. Malaki doon. Malaki yung ating pangalawang dawi, idol, kaysa doon sa una natin dawi, mas malaki itong huli nating dawi. Ah. Hugas muna ng kamay, madulas. Alright. Kuha naman tayo ng pamain na flying fish. So ayun mga idol, uh, kung gusto nyo bumili ng flying fish idol ay uh, mamili kayo ng flying fish gantong klase idol. Yan. Yan. Yung gantong klase idol, maiksi lang yung pakpak. Kung tawagin dito sa amin idol ay barungoy. Ito klaseng flying fish kasi na ito idol ay uh, kahit sa hilahan, kahit uh, matagal mo siyang iila, hindi basta-basta masisira. Hindi katulad ng flying fish. Malambot ang katawan, pagka hinila mo, kailangan mo ulit sikapin kasi baka sira na. Pero itong mga idol ay matibay, matibay ito sa hilahan. Kaya ganito ang binibili namin na pamain. Yehey!
Alright. Yan, pagwapo na naman tayo, pagwapo. Suklay na naman tayo. Pagwapuhin na naman natin ang ating pantanigi. Ang may-ari lang ang hindi gwapo. <laughs> Alright. Aha. Nice one. Nice, nice one. Nice to. Alright. Under, under. Alright. Arya naman tayo mga idol. Alright mga idol. Arya na ulit tayo. Sana dawihan ulit. Sana dawihan ulit tayo mga idol. Alright. Wala na ka ba? May tubo na. Pambigas-bigas. <laughs> Nice one. <laughs> Masarap talaga sa pakiramdam idol pagka nakakahuli ng isda. Yung lungkot mo, pagka nasampa yung isda, napapalitan. Ayan! <laughs> So ayun mga idol, abang-abang na lang ulit kayo, magkadawihan na naman tayo. So ayan mga idol, wala nang dawi. Ay, buti na lang nakadalawa tayo mga idol. Habol pa. Habol pa sa tanghalian. Ayan, at uh, pahinga-hinga muna tayo mga idol. At uh, siyempre habang nagpapahinga ako mga idol ay uh, magkain din muna ako. Ayan, at uh, tanghali na mga idol, alas dose na. So abang-abang na lang ulit kayo mamaya idol kung mag-area pa tayo o uuwi na tayo. Ayan, okay, alright.
Ayan mga idol, kakarating lang natin dito sa tabi. Ayan. At uh, nakada, nadaanan pa tayo ng subasko. Lakas ng subasko, kaya basang-basa. Basang-basa. Ano, pakulimlim pa nga. Ayan. Ayan yung nadaanan natin kanina na subasko. Ayan, lakas ng ulan. At uh, ano rin ang gulong ng alon. Ayan.
Ang sarado ng ating luso.
Ayan, kukunin na yung ating isda.
Ikaw ay
Alright.
Ang sa unahon.
Ayan. Ayan, kinalang tanigi. Kinalang tanigi habo. Eh, ah, ako nanda dun sa bukid ng mais ng bato.
Sabay dapat. Yan guys, dito na naman tayo. Tayo magkuha na naman ng tanigi.
Uh,
Yan o.
tanigi, mga limang kilo. Alright, dalawang piraso lang. Ah, tapos ang laban.
Mani-mani lang guys, ang pagkuha ng tanigi dito.
<laughs> Oh.
Mani-mani, lakad na, wala na.
Pasadin niya na yan, kaya dalawa lang piraso. <laughs>
Bye guys, love you.
Yan, shout out sa mga taga Polillo Island. <laughs> Taga Polillo lang na idol yan, taga Polillo Island yan. <laughs>
Pulilo alam, ano yan?
Tapos yung yung isa idol, taga ano yan, taga Burias.
Ay, ulan man, oy.
Ay, Masbate, Masbate ka ba na idol? Ah, Masbate pala.
Batilyo.
Masbate nyo. Ay, waray. Waray upay.
Upay.
<laughs> Okay, alright. Tingnan natin mamaya idol kung ilang kilo yung ating huling tanigi. Ayan po idol yung ating uh, huling tanigi. Ayan. Na dalawang piraso. sixteen point four yung dalawa. Yung isa idol ay nine point four, tapos yung isa ay seven kilos. Ayan. Kaya sixteen point four times two sixty. Kaya bumita tayo idol ng four thousand two hundred sixty-four. Ayan. Kala ko talaga idol ay uh, talagang malulugi na tayo. Ayan po yung kasabihan na kapag may tiyaga ay talagang may nilaga. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga idol, and God bless you all.